This is Moto Serye, bringing you new spot, best destination, new adventure, and exploration sa iba-ibang lugar dito sa Palawan.
So for today's video mga kamotor, it's time for us to again review our motorcycle. Pang eight months na ng ating motorcycle at still, yan nakikita natin sa harapan natin ay nakakatuwang isipin na this scooter ay uh, for me, for me, I'm fully satisfied on using it mga kamotor. So eight months na siya. So ano ba yung mga pwede nating ibigay na tips sa atin or ideas kapag eight months na yung motor natin? Kasi dito sa amin sa Palawan, totally yung mga daan na dinadaanan natin, rough road, o kundi rough road, yung takbuhan natin is always long ride. Kaya kailangan ng talaga na ma-maintenance natin yung ating sasakyan. So for eight months of using my motorcycle, isa sa mga uh, pwede kong ma-share sa inyo na mga cons ng motor natin ay uh, yun. Uh, bumigay yung kanyang tinatawag nating knuckle bearing, which is the one that controls our uh, maneuvering, yung manubela natin. So medyo naramdaman ko siya pag halimbawang kumakanan ako, kumakaliwa ako, ipinapaling ko yung kanyang manubela, nararamdaman ko na parang merong something na pumipigil. So I decided to bring it to the casa at ipacheck sa ating uh, mekaniko kung ano yung kanyang problema. And we found out, we found out na yung palang problema is knuckle bearing. So, syempre, hindi na tayo nagatubili. Pinabaklas natin yung motor natin, yung bandang harapan niya. So, medyo matrabaho ng konti pero okay naman siya. So, ito yung video kung ano yung ginawa namin, paano namin binaklas siya. So, panoorin natin. Ayan, ang sanib puwersa ng uh, mekaniko at saka ano, Kotse. Yan, talagang gamit na gamit ang mga katawan na yan. Kita mo yung mga muscle pa lang yan, no? Wala pang abs yan, ab pa lang yan. Pero <laughs> puwersahan talaga. Kailangan kasi hindi ma, ano, hindi matatanggal. Ayan, hindi na natin na video yung simula ng pagbabaklas, pero ito yung uh, nire-resolve natin ngayon is yung uh, steering cone niya. So baka may experience nyo sa mga susunod sa inyong uh, K P V. So dahil nga dito sa Palawan, medyo rough road.
Kaya so rough road at marami tayong mga curving dito, kaya yun, isa sa mga bumigay sa ano niya is yung steering cone. Siguro dahil nga medyo maluwag siya, kaya yun ang naging ano niya. Mas mahirap ngayon sa ilalim, di ba?
Persay.
Kaya nga.
Dito sa taas eh.
Ha?
Dito ka. Kabila. Yan.
Kontra-kontra.
Labas.
Natin na ano, knuckle bearing para sa Lifan. So halagang one hundred fifteen. Ayan, iMoto Quality Motorcycle Parts. So hopefully ito yung fit doon sa uh, Skygo K P V natin na knuckle bearing. Ayan, so kailangan na talagang palitan. So dahil iba yung uh, road condition natin dito sa Palawan, kaya well, the good thing is sabi daw ito ay uh, pang uh, Click. Ayan, so Honda Click. So halos same lang yung kanilang size, yung ratio nila. So hopefully this one is the right fit para doon sa ating Skygo K P V one fifty. Mga kamotor, yung nabili natin na knuckle bearing para sa ating uh, Skygo K P V, saktong-sakto siya sa mga knuckle bearing na ginagamit din sa Click one two five. Yan, so or one fifty yan sa knuckle bearing. So sakto lang din. Ito yung brand na binili ko. Yan, ito yung brand na binili ko. So napakamura lang siya. So hindi natin alam kung gaano ka <laughs> gaano ka tatagal, pero since brand new siya, medyo matagal naman siguro ano, no, gamitan ito. So it so happen talagang uh, kailangan na ng maintenance dahil nga eight months na siya. At the same time, medyo iba yung road condition talaga natin dito sa Palawan. Kaya dito po sa Palawan kasi simentadong lubak. <laughs> Ayan. So, ayan. Sineset up na ni Master uh, Tony. Master Anton. Ayan. Engineer Anton. Ang importante dyan, pumasok yan eh. Di ba? <laughs> So, yun nga mga kamotor. So, nakita natin na ang problema niya talaga ay yung uh, knuckle bearing niya. So, yung knuckle bearing niya, wag po kayo mag-alala. I will put uh, yung uh, description at saka kung ano yung kanyang replacement. Para kung if ever na kayo naman na maka-experience nito, alam nyo na kung ano yung mga dapat nyong uh, bilhin or replacement ng ating motorsiklo. By the way, uh, Skygo Lifan, uh, si Skygo dito sa Philippines, meron tayong mga spare parts. But if ever man na wala silang spare parts, wag po kayong mag-alala dahil mostly ng ating mga replacement for our uh, K P B one fifty ay makikita natin sa mga hardware stores or sa mga motor shop stores natin na nagbebenta ng mga spare parts ng ating motorsiklo. So for the knuckle bearing natin, dinala natin yung original niya at sinukat ito. At we found out na yung knuckle bearing natin is the same thing with Click one two five. So hindi na kayo mag-aalala mga kamotor kung anong knuckle bearing ang pwede nyong ipalit. Ngayon, sinasabi ko na sa inyo, mark this down. Uh, that's actually a knuckle bearing ng katulad replacement ay ang uh, Click one two five o one fifty ng Honda. So tingnan natin kung paano namin ginawa at na-resolve yung problema. And by the way, also medyo nag-upgrade tayo ng busina natin kasi medyo kulong yung busina ni uh, K P B. So ginawa natin, nag-upgrade tayo, bumili tayo ng, uh, sa akin, yung binili ko na, na horn is yung uh, P I A o P I A. Yan, yun yung aking binili at uh, hindi na namin siya nilagay doon sa pinakaloob mismo kasi nga kulong siya. So nilabas ko na lang siya pero para mas, mas malakas siya. Kasi dito sa amin medyo marami kaming mga stray dog sa daan namin at uh, kailangan medyo mas malakas yung uh, busina mo para uh, very helpful naman at uh, hindi ka maaksidente or ma- napapalayo ka sa disgrasya. Okay mga kamotor, iyan ang bago nating update sa ating motorsiklo for eight months of using it. So far, ang mga maintenance na lagi nating napapalitan lang is yung kanyang um, uh, brake pad sa likod. Sa harap wala pa naman din. So I will give you the idea or uh, replacement ng ating uh, front uh, brake pad kapag ito ay kailangan ng palitan. But for now, yan lang po. That's a wrap up. Yan lang po yung ating mga dapat na malaman patungkol sa ating motorsiklo for eight months of using it. A long time review ng ating motorsiklo and I'm fully satisfied, sabi ko nga po, sa paggamit ng ating K P B one fifty. Kaya kayo, kung naghahanap kayo ng mura, quality at durable, at the same time reliable na motorsiklo, brand of motorcycles, di saan ka pa? Lifan.
By Skygo K Skygo is the distributor ng ating mga motorsiklo. Punta na sa mga malapit na ating mga uh, kasa at uh, apply na. Why not? Diba? So again, this is Motoserye. Thank you very much for watching my channel, subscribing to my channel. Marami pong salamat for a two thousand subscriber po, and we are growing, growing, growing na po tayo. Marami pong salamat mga kamotor, and see you sa ating mga susunod na adventure. Again, lagi kong sinasabi, ride smart, be smart, ride safe, and God bless everyone. Bye-bye!